Ka doon, mali.
Nagsalubong tayo. Sabi mo sa akin, ba't di pa ako bumili ng ulam?
Oo.
Ah, tapos nagkita ulit tayo ngayon. Sabi ko, bumili ako ng ulam. Ano sabi mo? Ba't ka bumili?
Oo.
Oh.
Siyempre, kung magkaibigan, no. Hindi talaga, mali ka.
O, mali ka pare.
Ba't ako mali daw, pare?
Ano ba nangyari sa'yo?
Sabi, tinanong niya ako, pare, ba't di ako...
At saka yun, tanghali na.
Hindi, siya muna magsasalita. Huwag mo na magsalita. Siya muna.
Tinanong niya ako, pare, ba't daw ako hindi bumili ng ulam? Sabi ko, sabi mo, wala kang luto eh.
Oo.
Oh, ano sabi mo?
Ito. Ito mali.
Oh.
Mali ka. Mali ka.
Ganyan, g- ay, ganyan ba ang kaibigan?
Ah, uh, mo pare. Huwag ka magsalita na mo.
Nung nandito to, nand, nandito kahapon, nandito, sabi kay Michael, magpapaulam siya.
Ah. O, ikaw mali, pare.
Wala ako dito, pare.
Pare, ikaw.
Wala, nandito ka.
Pare.
Pare, andito ba ako?
Pare.
Hindi, kinakawawa ka ni Asyo.
Tutok mo sa akin.
Oo.
Tutok mo sa akin, tutok mo sa akin. Ikaw mali.
Nagkaganto lang. Nagkaganto lang kaibigan mo, ngunit ginaganyan mo na, ha?
Ah. Mali ka, Kuya Show.
Ha? Ayan po.
Wala akong pagkakamali doon.
Mali ka. O, paano ba sa'yo?
Kasi ang alam ni Jojo ay may pagpapaluto ito.
O, ikaw mali, parang Joe. Ikaw mali.
Eh?
Ikaw,
Alam mo, nagtatampo lang niya kung niya akala niya siya ay ano,
Big time!
ikaw mali, parang Joe.
hindi pa kakainin.